Pagbibitiw sa pwesto nina Secretary Pangandaman at Executive Secretary Bersamin, tila hakbang raw para makaiwas sa imbestigasyon at maprotektahan ang Pangulo ayon sa IBON Foundation. May balita dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Tila iniiwasan umano nina dating Budget Secretary Amenah Pangandaman at dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang maimbestigahan hinggil sa irregularidad sa pambansang pondo. Ito ay matapos magbitiw sa pwesto ang dalawang opisyal kahapon, Nobyembre 17, matapos mabanggit ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co ang kanilang pangalan kaugnay sa kontrobersyal na budget insertions na umano'y tumanggap ng utos kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang makapagsingit ng 100 billion pesos. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Executive Director Sonny Africa ng IBON Foundation, sinabi niya na lumalabas na ang resignation ng dalawang miyembro ng economic team ay hindi lamang upang makaiwas sa imbestigasyon, kundi para protektahan din ang Pangulo. Sa kabilang banda, ang pagbibitiw nina Pangandaman at Bersamin sa economic team ay may magandang maidudulot umano sa ekonomiya kung sila ay papalitan ng mga individual na may bago at maayos na visyon para sa bansa.
Medyo nagulat kami, I think tulad na marami, kasi pinapatotohanan ng konti <laughs> yung sinasabi ni dating Representative Zaldy Co. Kasi bagamat sabi ng Malacanang, mga pagsisinungaling lang yung video ni dating Representative Zaldy Co, kung ganun ka tindi yung epekto na naudyok sila na maparesign ang dalawang directly at indirectly na sangkot dun sa corruption, ibig sabihin medyo mukhang may pag-iiwas na maimbestiga yung dalawang ito. At more than that, I think medyo pinapakita na kung imbestigahin yung mga to, siguro ina-attempt din nila na protektahan ang kanilang principal, si Pangulong Marcos.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.